What's up mga kaibigan? Isang magandang araw sa ating lahat. At nandito na naman tayo mga kaibigan para magbigay sa inyo ng mga update at impormasyon patungkol po dito sa bansang Lithuania mga kaibigan, no? So, nandito kami ngayon, naglalakad at kami nga po ay pupunta doon sa kabilang accommodation ng aming company mga kaibigan at bibisitahin po natin ang ating mga kababayang Pilipino doon sa area iyon mga kaibigan. Oh! Ano si Alejandro? Si Alejandro! Ta! Pa tayo doon!
Accommodation nila. Grabe, nagpupo na po.
At tayo ay may pag-uusapan ngayon mga kaibigan patungkol po dito sa update ng bansang Lithuania mga kaibigan pagdating sa mga empleyado na mga kinukuha po nila dyan sa bansang Pilipinas.
Maluwag.
Pero bago po tayo magpatuloy sa ating pag-uusapan ngayon mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit ninyo ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga videos mga kaibigan. Ayan. So, ano ba ang ating pag-uusapan sa araw na ito mga kaibigan? Ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol ito. Patungkol nga po ito doon sa mga empleyado na kinukuha po ng mga employer dyan sa bansang Pilipinas, no?
Ayusa ani nga
Ayan yung mga kasama natin. Pupunta kami doon sa kabilang accommodation.
Ring.
Ayan.
Ano yung kotse ko, Pring, oh.
Ayan, nandito kami yan sa parking ng Norfa.
Pring, picture sa pring. Pring. Oo, kasi pag tinawagan ka para ano, pati yung number dapat
No? So,
accessible doon kasi
ano nga ba ang mga update, no? Alam niyo po mga kaibigan, ang bansang Lithuania po ay nagkakahigpitan po sila ngayon sa mga kinukuha po nilang empleyado dyan po sa bansang Pilipinas. Lalo lalo na po doon sa mga skilled workers.
Oo.
Ayan mga kaibigan, no?
Yan, hindi.
Dahil mayroon po tayong mga kababayang Pilipino na
Hindi, may mainit din dito minsan ano, ngayon kanina kasi umulan.
may mga pinauwi dyan sa bansang Pilipinas sapagkat sila po ay hindi po pumasa sa mga exam, no? Dito po sa kanilang company or lalong katulad po doon sa mga drivers na hindi po sila pumasa sa exam po regarding po siguro sa institutional driving, no? Or sa mga role sa kalsada or sa institutional problem sa kanilang mga dadalhing mga mga truck, no, mga kaibigan. So yun po ang problema dahil kapag kayo po ay bumagsak regarding po doon sa mga ganong sistema sa exam, ay talagang hindi po mapapakausapan ang mga company or employer na maghanap na lamang ng ibang trabaho dito. Talagang papauwiin ka mga kaibigan sa bansang Pilipinas.
Ilan yung numbers ng ano, empleyado ng
Ganun po dito. Kaya mga kaibigan, sa mga mag-a-apply po dito sa bansang Lithuania, sisiguraduhin po natin na yung a-applyan po natin na skills or skill ay yun po ay talagang alam po natin yung trabaho mga kaibigan.
libo ba? Libo ba?
Kaya very aware po kayo doon na baka ang iba kasing Pilipino, ang mindset po ay okay lang na
Tignan mo, nilagay sa yung bagong dating, accommodation namin, dito, ang puti nila.
makarating lang doon sa bansang Lithuania at doon na maghahanap ng trabaho. Kung minsan mga kaibigan, lalo pagka mahigpit nga ang employer, ay talagang papauwiin ka talaga ng employer.
Eh, pag umulan ng snow, grabe, hindi semento yung ano, ay ano, lupa.
At dapat pag pumunta ka dito ay alam mo talaga yung trabaho.
Grabe itong kumpanya.
At pagdating sa mga exam mga kaibigan, ay dapat ipasa mo dahil hindi po dito basta-basta ang mga company.
Ano kasi, mahirap humanap ng bahay ang Pilipino dito. Kasi sabi ng
Talagang mahigpit po sila.
ayaw nila ng
At bago ka po isasabak sa trabaho ay may mga training po kayong pagdadaanan.
dayuhan na
Ngayon, sabihin natin isang linggong training, kapag hindi mo po pinasa yon at di ka po nakapasa, ay talagang magde-decide po ang employer ninyo na papauwiin po kayo sa bansang Pilipinas.
kaya mahirap kami hinanapan.
Buti na lang kung ang ticket ay sagot po ng employer. Kung minsan ay sagot po natin. Kaya mga kaibigan, be aware po kayo doon regarding po sa mga pag-apply po ninyo na uulitin ko. Talagang pag nag-apply po kayo dito sa bansang Lithuania, kapag yun ang skills mo, dapat alam mo ang trabaho. Dahil yun nga, sa company ay mayroon pang mga pagsusuri na gagawin sa'yo na kailangan ipasa mo lahat ng mga training na yon mga kaibigan. So yun lamang mga kaibigan. Salamat sa lahat at nawa ay nakakuha po kayo ng update or impormasyon patungkol po dito sa mga mag-a-apply dito po sa bansang Lithuania, lalong-lalo na po doon sa ating mga skilled workers. Sa mga factory workers ay hindi po gaano yon na problem dahil talagang pag factory workers ay talagang okay lang yon. Pero pag mga skilled po, lalo-lalo na po talaga doon sa mga drivers, dapat po alam po natin yon, no? Kaya very aware po kayo dahil talagang sayang po ng gastos po natin mga kaibigan, no?
So, yun lamang mga kaibigan. Salamat sa lahat at tanawa ay patuloy po na nakakatulong sa inyo ang ating mga video, ang ating mga vlog. Palagi pong nakakatulong po sa inyo si KuyaRichvlogs na inyong kaibigan. Na nawa i-share po ninyo ang ating mga videos para magkaroon din po ng impormasyon, kaalaman ng ating mga kababayan. No? At dito nga po sa accommodation ng ating kasamang Pilipino ay parang nasa Pilipinas lamang po. Ayan ang area mga kaibigan. Bundok. Napakaraming puno mga kaibigan. Ayan. Parang nasa Pilipinas lang. Parang bundok mga kaibigan. Oh, ayun oh. Ayun oh, maraming mga puno mga kaibigan. Dito po sa bansang Lithuania. Ayan, nandun na yung mga kasama natin. Naiwan na tayo. Ganito po dito sa Lithuania. Parang nasa bansang Pilipinas. Yun nga lang mga kaibigan, dito po sa bansang Lithuania ay pag araw ng winter ay or taglamig ay laging makulimlim. Parang napakadilim ng area. Ayan. Ayan ang ating mga kababayan. Madilim. Pagdating po dito sa baba, mga kaibigan, parang subdivision ng sistema, mga kaibigan, magagandang bahay. No? Papakita ko po sa inyo, no? Sa baba. At dito nga yung ating mga kababayan. At kukumustahin natin ang ating mga kababayan dito sa kabilang accommodation.